Good morning, good morning. Ito yung kusina ko, mga guys. Para akong nagtitinda, mga guys. Ayan. Para akong nagtitinda, mga guys. Ito, kung nakita ako sa mga kabinet-kabinet, ganito na lang para kung anytime na gusto mo nang magluto, ma-ready lang yan. Ganyan. Kasi pag ilagay ko sa mga cabinet, may mga laman na kasi lahat ng prutas. So, maliit lang naman itong apartment building namin, pero sa kanila naman. So, ayan, hindi naman sila nag-uupa. So, si isang anak lang nila, dalawang pusang alaga ko, yun lang. Ayan, yung ginagamit ko na pang-dry nung bata pa yung alaga ko. Ayan. Ayan, nagdra-dry ako dyan. Dati, bote lang, ngayon hindi na. Ayan. Oh, ayan, mga gamit ko na usok, nasa pagluluto. Ayan. Kahit nandiyan ang amo naliligo, nag-vlog lang ako ng konti at si amo lalaki nakatulog. Kahit yan, si alaga ko, ayun, nanonood na may sakit siya doon. Alam niyo to? Oo, ito pala yung nilalagay sa alaga ko, oh. Ito naman pwedeng buksan. Ayun, buksan niya. Ayun pala, oh, nabuksan pala ito, oh. Next time, nandito yata yan. Ayan, yan, ganyan lang yung kusina ko. Oh, simple lang. Parang magulo lang kasi maraming sabit. <laughs> Ito pa yung exhaust fan ko. Gumagawa pa ng ganyan. Ayan. Ayan, yung soup ko. Ito na yung soup ko. Ayan. Ito naman yung bagong machine namin na binili namin. Yung isa tinapon. Sira lang yung hose niya sa ilalim. Pwede naman palitan. Ewan ko sa amo ko. Ayan. Yan yung bago namin machine. 7 kilos na siya. Mura lang pala. 2,100 MOP. Kaya magkano lang sa Pilipinas pag rate ng money. Pero mahal yun sa Pilipinas, guys. Mga umabot ng 25 to 30K. Kasi pag sa peso, umabot na ng 16,000. Pero kung sa mga kanito, mahal na rin. Umabot ng 25 to 30K. Ayan, mga ganito. Automatic ang ano kasi dito, pag binuksan mo na ito, lalagyan ng tubig, nag-i-stop siya. Mas maganda yung Panasonic, pag binuksan mo, walang problema. Kahit nagkakarga ng tubig, ito hindi. Kaya mas maganda pa rin yung Panasonic para sa akin.
Ano, simple lang ang bahay namin, mga guys, ganyan lang. Oh, yan yung mga kangkong cabinet naman yan. Yan. Mga karton yan. Ito. Ito yung pinag-i-steaman ko ng soup. Ito, bumili ako ng ganito ko. So, hanggang sa muli, guys. Hanggang dito lang ang aking short video. Bye. See you next time. Ang aking kusina ni Choco Macau Vlog. Simple lang, pero rock. <laughs> Ang kusina ni Choco Macau Vlog. Diba, mga guys? Welcome, welcome. Welcome to my vlog. Ganyan lang. Oh, di ba? Ganyan lang yan. Walang ayos, pero maayos naman. Oh. Pag nasanay ka, okay lang yan, mga guys. Hindi man bahay kasi ito. Kundi building, apartment lang naman na maliit, dalawang kwarto lang. At maganda rin, malinis, maayos, di ba? Bye-bye. Love you all. Shout out sa inyo lahat.